Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa lahat na nagpapabook ng reading. Okay, pag hindi po kayo nasagot, mag-up lang po kayo kasi marami po talagang nakapila sa messenger ko. Okay? Pero I do my best naman para pong makausap kayo or mabigyan kayo ng schedule. Okay? Lahat po ng gustong lumapit ay kailangan pong dumaan sa ating reading. Okay, mga madam ko? Checking energies tayo sa inyong person. True colors. Pony Tickles, Illusions, Fairy Tales. Okay. Okay. So, maring energy to ng person mo, but something energy mo rin ito. Okay? Could be doon sa third party. Bahala po kayo kung paano nyo iti-take yung energies na, kung paano kayo makaresonate. So, through colors, maganda naman yung colors, diba? Nakikita nyo hindi siya madilim, hindi siya malungkot. Nandoon yung, kumbaga, napakaaliwalas. Okay. So, closing this cycle. Okay. So, meron ditong pagbabago, something changing sa inyong person. Okay, siguro minsan pag nagmumuni-muni siya, parang feeling niya nasa fairy tale siya. Okay, so, or ikaw, siguro nung bata ka, mahilig ka sa mga ganong kwento. Ayan, so parang something na, ito yung nakakatawa, no? Akala nyo ba babae lang yung parang nagde-daydream? Yung parang nag-i-imagine. Para sa kaalaman ng lahat, nag-i-imagine din po yung mga lalaki. Okay? So, okay lang naman po yun. Hindi yun <laughs> mental problem. Normal po yun. Okay? Getting reading. Wish. Okay. So, maaring <clears throat> energy ko to, lumabas ako. Maaring ako yung makakatulong sa inyo. Ito ay ano lang naman, interpretation ko sa aking, baka sabihin niyo, uy, bakit kailangan ganun? No. Nasa sa inyo po yung decision na yun kung magpapareading po kayo. Okay? Kumbaga, hinihila kayo ng angels or universe na kailangan nyo magpa-reading or yung person mo. Alangan naman sabihin mo sa person mo, magpa-reading ka. So, ikaw dapat ang magpapareading. Okay? So, depende na po yon sa inyong energies kung paano iti-take yung messages sa inyo ng cards. Okay?
Ako naniniwala ko, anything na makikita natin sa paligid natin, katulad ngayon, nanonood ka, ito yung talagang 100% na message sa'yo from above. Okay? So, pwede rin na talagang yung manifestations ninyong dalawang mag-asawa or mag-partner kahit hindi po kayo kasal, maring meron pong wish granted. Okay? So, tingnan natin. Tingnan natin kung Seven of Swords, oh, diba? So, something changed talaga. Meron siyang gustong baguhin sa kanyang sarili. May nagsisisi dito. Iniisip ka niya, nag-overthink siya. Siguro masakit din siya magsalita, nagsusorry siya sa'yo. Kung hindi man to nagsusorry, feeling ko talagang pinagsisihan niya yung mga salitang nasabi niya sa'yo. Hindi niya intentionally. Meron ako nakikita dito, busy-busy siya. Akala mo wala siyang ginagawa. Akala mo kasi dinededma mo or dinededma ka niya. Okay? Yun ang akala mo. Pero sa totoo lang, gusto kanyang makasama. Uy, ang ganda naman. Gusto kanyang makasama. So, ano yung King of Swords? The World. Oh. Iniisip ka niya, parang gusto kanyang puntahan. Mukhang may magkikita. Matutuloy yung lakad ninyo kung magkikita kayo. Baka bukas may lakad ka, anything na lakad, kung hindi man plano nyong dalawang magkita. Kung ano man to, parang gusto mong lumabas. Or yung person mo, ay gusto ka niya talagang makita. Naku, magugulat ka, may hihingi sa'yo ng sorry. May gustong humingi sa'yo ng sorry. Siguro, kung hindi person mo, may taong humingi sa'yo ng, ay gumawa sa'yo ng masama or nakokonsensya ito kung hindi man siya hihingi sa'yo ng sorry. Pero energy kasi ito ng person mo eh. So, if ever hingi sa inyo ng sorry, nasa sa inyo na po yung kung patatawarin ninyo. Or talagang, kung busy-busy po talaga, parang sabi niya, parang I felt sorry for her. Kasi hindi niya naibibigay yung oras na kailangan mo. Ang dami niyang absences sa'yo. Okay? Ang dami.
Hindi niya nagagampanan ng, o yan, sobrang pagsisisi niya na hindi niya naibibigay sa'yo yung oras. Kasi sabi ko lang yun ang lumabas. Okay, gusto kanyang puntahan, gusto niya makipag-ayos, may taong babalik sa'yo. If ever, siguro exes mo to, pwede. Kung hindi man to exes, pwede rin itong person mo na matutuloy yung pagkikita ninyo. Kung sakaling meron kayong plano, okay, kayong dalawa lang. O, diba? Nakakakilig naman. Eh, enjoy lang, diba? Kung matutuloy yung lakad ninyo, kung magkikita kayo, eh, sana wag na mag-away. Okay? Wag na. Parang meron kayong pinag-awayan dito kasi. So, kaya hindi kayo nagkakapansinan masyado. So, magsusorry, may taong babalik sa'yo. May gustong mag-apology sa'yo. Maganda rin ang cards ngayon. Okay, gusto ko yung mga lumabas sa inyo. Kahit papaano maganda siya. Kayo mag-alala. Okay, checking energies naman tayo, Lord. Ako po'y nakikiusap. Linalapit ko po itong tao na ito na naway bigyan niyo po sila ng magandang reading. Okay? Ano yung nararamdaman ng person nila sa kanila? Naway pabalikin niyo po ang kanilang person. Maging masaya po ang kanilang puso. Maging okay po ang kanilang business. Page of Cups. Wow. Wish fulfillment din to eh. Ha. Nung isang araw, Ace of Cups din yan. Wow. Talagang may babalik sa'yo. Nag-e-effort yung person mo sa'yo. Tapos, hindi ko alam kung rine-reject mo pa, bebe ka ba o ano, pero may nasisense ako dito, mukhang pinipilit niya yung sarili niya. Okay? Baguhin, ibalik yung dating kayo, kasi nga, syempre, sa family talagang nakokonsensya din siya. Okay? Mahal ka niya sa totoo lang. Mahal ka ng person mo, wala kang dapat ipag-alala. Alam kong minsan hindi ka nakakatulog. Malakas yung kabog lagi ng puso mo. Okay? Meron kang iniisip kung mahal ka pa ba ng tao na yan o ginagamit ka na lang. Okay? Wala pong ganon. Mahal ka talaga ng tao na yan. At talagang totoo yung pagmamahal niya sa'yo. Totoo yung pagmamahal niya sa'yo. Okay, magiging busy-busy ka this day. Okay? Meron kang, hindi ko alam kung bibili ka ng isang gamit, bagay, appliances, or Ang bilis naman lumamig ng kape ko. Okay, so magiging busy ka, ano? Meron kang gagawin. Chill ka lang. Mukhang <laughs> marami ka talagang mai-stress or mai-stress ka talaga ngayon. Ang dami mong plano. Okay, hindi ko alam kung nagpapagawa ka ng bahay, anything. Or marami kang paperworks. Okay, relax lang kung ganoon, okay? Relax lang po tayo. Queen of Wands. <clears throat> Wow! Kahapon may kasal din eh. May kasal. Alam mo, mananalo ka kasi pinaglalaban mo yung taong mahal mo. Ikaw pa rin yung panalo. Kahit marami kang issues or problema, ikaw pa rin ang panalo when it comes sa relationship. Okay. Sa blessings naman, more, more blessings. Mag-upgrade ng posisyon. Kung looking forward sa bagong trabaho, meron. Wala akong nakikitang, kung marunong kayo sa tarot, kung alam nyong basic, ano, alam nyo yung mga messages dito. Okay? So, may pag-iipon. Meron akong nakikita dito na, wow, ang dami mong plano. Siguro, I think bahay talaga to. Kasi plano mong kumuha ng bahay, oh. Yan. So, ang dami mong gusto. Kinikilabutan ako. Meron kang victory, ano? Wish of fulfillment din to eh. Pwede po. Oh my God. Wish fulfillment po ito. Meron akong nakikitang parang, grabe. Siguro kung wala kang bahay ngayon, magkakabahay ka. Oo. And meron akong nakikita dito na parang mas iba yung energy mo ngayon. Palaban ka. Whatever it takes na sa family mo or whatever it takes na kung ano man yung sinusugal mo ngayon, mananalo ka. Panalo ka. I know, talagang Talagang ano eh, talagang sinubok ka, pinadapahan ng panahon, pero nasisense ko, patuloy, patuloy mong ipaglaban yan kasi may paroroonan talaga yung pupuntahan na yan. Okay? Lumaban ka, huwag ka mawalan ng pag-asa. Okay? So, good luck, ano? Good luck talaga. More blessings sa inyong lahat. At naway maging okay kayo through financial. Pinagdadasal ko po kayong lahat. So, good luck, good luck po sa inyong lahat. So, meron po tayong bukang liwayway bukas. Meron din po tayong 2 a.m. Kung gusto nyong sumama, sumama po kayo ng 2 a.m. prayer. Okay, so bukang liwayway, sumama po kayo kung gusto ninyo. I-comment ninyo pangalan ninyo, places ninyo, at manifestations ninyo dahil kinukuha ko po yan yung mga comment ninyo. Okay, may bigla akong nakitang naka-uniform. Kung hindi po kayo naka-uniform, mukhang pahiga, nagpapahinga or bagong gising, nasa couch o ano man, or nakakama, meron kayong laptop o ano yan, TV, monitor na naka-screen talaga. Masinag eh, may ilaw eh. Okay, so good luck talaga sa inyo. Okay, sige. So, galingan ninyo ha. Huwag kayong magpapatalo. Ito po ang aking Facebook account, Miley Tarot. Messenger lang po ako pwedeng i-contact, wag po sa lahat-lahat. Dito lang po ako sa Miley Tarot, February 4, 980. Okay? So, ito po ang 515. Ito po yung cover. So, ito po yung aking Facebook account. Wala po kayong pwedeng ibang i-message. Okay? So, suportahan nyo po ang aking business na Takoyaki ng Ina Mo. Nasa Mandaluyong po yan. Meron po tayong shakes na pwede nyo pagmerendahan. Takoyaki, yan. So far so good. Bagong labas po yan. Bagong gawa pala. Sorry, bagong tayo. At so far naman ay maganda po ang income. Okay? Maraming salamat sa mga sumusuporta sa business ko. So, magbasa po tayo dito sa mga nagpapasalamat. Ma'am, maraming maraming salamat po sa lahat ng binigay mong pag-asa sa akin. Sa lahat po ng paniniwala sa akin. Ayoko pong magdrama, ma'am, kasi alam mo naman iyakin ako, ma'am. Pero sa totoo lang, ma'am, habang mini-message ko po kayo, talagang hagulgul po yung aking luha, ma'am. God bless po talaga, ma'am, kasi ikaw yung nagbigay ng pag-asa sa akin. Tinulungan mo ako sa aking pagkadapa. Nandyan ka, nasaksihan mo kung paano ako bumangon, ma'am. Halos akala ko Halos akala ko lahat ay tapos na ako. Talo na ako. Hanggang doon na lang ako. Pero hindi po pala. May plano pala si Lord. At yung nakilala na kita, ikaw ang nagiging tulay sa amin ni Lord. Maraming maraming salamat, ma'am. Talagang kinikilabutan po ako sa inyo. Tunay po kayong angels. Ingat po kayo lagi, ma'am, and huwag po kayong mawala. Huwag po kayong mawala. Lagi niyo po kaming babantayan. Ikaw lang po ang meron kami. Ikaw lang po ang naniniwala sa amin. Salamat sa pagpabago ng buhay ko, ma'am. Alam ko pong hindi pa po to ang connections natin. Ang dami ko pang pwedeng ipagawa sa inyo, ma'am. Dahil naniniwala po ako sa inyo na ang lakas-lakas ninyo po talaga. Ang laki po ng balik sa akin. Maraming salamat, ma'am. Ingat po kayo and God bless. Okay, maraming salamat din sa tiwala, ano? So, love spell, money spell, kahit ano po, kahit malayo po kayo, pwede po kayo magpapunsoy ng places sa akin. So, ingat po kayo. God bless, ha. Kung may problema po kayo sa love, pwede po kayong sumangguni sa amin, okay? But lahat po ay kailangan po magpa-reading, okay? Ingat po. Bye-bye.